Alam mo ba na ang ginto, isa sa pinakamahalagang yaman sa mundo, umaabot ng higit 55,000 US dollars kada kilo? Sa 2020, Mali, isang bansa sa Africa, nagmina ng estimated 71.2 tons ng ginto. Pero guess what? Mali, kumita lang ng $850 million mula dyan. Eh yung value niyan, dapat billions na, at malamang, mas marami pa silang namina na hindi na-report. Hindi lang Mali ang biktima, pati ibang gold-rich na bansang African tulad ng Mauritania at Senegal, hindi rin nakikinabang ng tama. Bakit ganon? Dahil sa greed, hindi lang ng tao, kundi ng mga malalaking kumpanya at pati ng ibang bansa. At syempre, may corrupt na sistema. Malaki ang ginto sa Mali, pero kulang sila sa kagamitan para magmina at mag-export. Kaya yung gobyerno nila, pinapapasok ang mga multinational corporations para magmina ng ginto kapalit ng taxes. In theory, dapat yung taxes na yun ginagamit para sa development, sa infrastructure, healthcare, at edukasyon. Pero alam natin, hindi lang taxes ang kailangan. Kung corrupt ang gobyerno, walang progress. At kung walang sapat na pondo, kahit best intentions, mahirap pa rin umasenso ang mga tao. Dito na pumapasok yung mga foreign corporations. Ginagamit nila ang pangangailangan ng Mali sa pera para magpa-sign ng kontrata na, honestly, lugi talaga para sa Mali. Example, may contract na 5 years walang bayad na corporate tax. Mali na agad na milyon-milyon ang nawawala sa kanila. Yung iba pa, may mining license na pwedeng maglabas ng samples ng ginto, dapat small amounts lang for testing, pero walang limit sa law. Kaya ayun, nilulusutan at nilalabas na nila ng maramihan, tax-free. Hindi pa doon nagtatapos. Yung mga kumpanyang ito, nilulusutan pa ang tax sa ibang paraan. May mga subsidiary sila sa Ireland at Netherlands. Yung Mali branch, nagbabayad ng management fees sa Ireland at brand license fees sa Netherlands. Ang laki ng deduction, kaya halos walang natitirang kita na taxable sa Mali. Sobrang talino, pero sobrang daya, may black market pa. Yung mga small-scale miners, hindi licensed, so hindi alam ng gobyerno gaano talaga karami ang ginto na nakuha. Bumibili yung corporation sa kanila mura syempre, tapos nilulusot na naman. Resulta, sa 2016, Mali nag-report ng $200 million na exported gold, pero Dubai nag-import ng higit $1.5 billion mula sa Mali. Saan napunta yung difference? At pagdating sa US, Europe, Asia, walang tanong-tanong, binibili lang ginto kahit di klaro ang pinagmulan. Nakakalungkot isipin kasi higit kalahati ng mga taga-Mali nabubuhay below poverty line. Yung yaman nila napupunta lang sa bulsa ng dayuhan. Ang tanong, kailan kaya magbabago to?